Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good afternoon, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Tuluyan na kayang makatakas ito ngang si Mayumi dahil nga ngayon ay nasa isang ilalim na siya ng puno at ng mangga na ngayon ay nakuha niya nga ang cellphone nito ngang si Angela at ngayon ay tinawagan niya nga ang kanyang pangga na ito ngang si Sir William at ngayon ay nakontak at kausap nga niya ang kanyang panggang si Sir William at dito nga ay sinabi nga nitong si Mayumi na ito ngang si Soraya ang siyang kumidnap sa kanya at itinago siya. At dito naman ay narinig kaya nitong si Soraya ang usapan ni Sir William at ito ngang si Mayumi nang ipagtatangang katotohanan kung nasaan siya at kung bakit nga hindi siya makontak-kontak at makausap dahil nasa kamay siya nito ngang si Soraya. At ngayon nga ay pinapaikot si Sir William at talagang pinahihirapan nga itong si Ikit na ito nga ang tunay na anak nito ngang si Mayumi. At ano kaya ngayon ang gagawin na naman nito ngang si Soraya kung sakaling narinig nga niya ang usapan nito ngang si Sir William at itong si Mayumi dahil nga narinig ni Soraya ang kanilang pag-uusap? At ngayon ay tuluyan na kayang makaligtas si Mayumi upang mapagbayaran na ni Soraya at ni Angela ang kanilang kasamaang ginagawa, lalo na nga kay Ikit na wala namang kinalaman at kasalanang na ginagawa si Ikit ay patuloy nga nilang pinahihirapan at pinarurusahan. At ano rin kaya ngayon ang gagawin ni Drew ngayon nga kinausap na siya ni Ikit at ipagtapat na rin kaya ni Drew ang kanyang saloobin at tunay na nararamdaman para nga kay Ikit? And guys, ito po ang ating pakaabangan kung tuluyan nang makakalaya ito ngang si Mayumi sa kamay ng mga tauhan nito ngang si Soraya. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa Binibining Marikit. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!